May souvenir tayo kay Kuya. Ganda ng mga halaman. Halaman dito sa aming hardin. <laughs> Aming hardin, nakikihardin eh. O, di ba? May hangin pa. Puro orchids pa. Oh.
Oy, may
Ang ganda. O, di ba? Pag namulaklak yan. Oh, ito may bulaklak na.
Ito Maganda pag ito dito banda sa baybay.
Oh. May sili pa siya, kuya. Oh. Ganda.
O, di ba pag tuwa
Ito maganda to, oh.
Butang banda dito.
Money plant, maganda to sa loob. Yung money plant na yan. Mahaba na siya, mataas na. Kasi ito, anong pangalan nitong bulaklak na to? Ganda. Nakalimot na. Ito, alam ko to. Asin-asin to sa amin.
Oo.
<laughs> Sa sagbutan lang to makita. Pero ngayon, halaman na.
Di ba dito sa Manila nang makitaan lagi na nako?
Oh,
Ingon ko nga,
Halaman na.
Halaman na siya ngayon.
Man ba ni diri nga didto sa amo sa kalibutan
Hello. Oh, di ba? Tapos yung ano, tingnan mo yung
Oo. Kay diri sa to, di ba ang mostly atong mga halaman, mga angayan dyan, mga nindot man atong mga halaman diri. Dito sa Manila bisan og
Badyang to na lang.
<laughs> Halaman.
Yung badyang sa Manila, halaman na. Oh, di ba?
Di ba kadto siya nga halaman, may lason dahil ito siya. Oh.
Ito pa, oh. Malalaki na yung bunga. Ito, kuya, anong halaman to?
May tinik na siya dyan.
Ah, may tinik yan? Namumulaklak ba yan?
Puti.
Tabako? Tobacco plant. <laughs> Oh, di ba? Yung hardin ni Kuya, maraming halaman, pati malunggay. Andyan, oh. Meron pang Tanglad.
Tanglad.
Oh my God, ang tanglad. Tapos sili, ang daming sili.
Pati okra.
Oh, tapos meron siyang mga talong.
Ang ganda to, no?
Daming talong.
Bitaw Maris, kana Na bitaw sa Divisoria nga buak mo bayuli.
Sili. Dami niyang talong, oh. Yung tanglad niya, oh. Parang tiny tanglad lang siya. Oh. Tapos, ang sa gilid niya, ito. Oh, itong halaman na to. Di ko alam kung anong halaman na to. Ang ganda. Pwede siguro mamaya maglaba. Tapos dagat na. Wow. Pagising mo sa umaga, yan ang makikita mo sa dagat. Di ba ang ganda? What amazing view. Oh, dito na tayo. Oh, may puno pa ng niyog.